Nung isang taong gulang pa lang ako, ay nakatira kami sa Manila kasama ang mga magulang ko. Kasama rin ang aking mga kapatid. Masaya naman raw kaming naninirahan doon na magkakasama sa simpleng pamumuhay. Ang lugar na ito kung saan nakatira ang ina ko nang siya'y nag-aaral pa lamang. Kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na nagpapaaral sa kanya at dito rin sila nagkakilala ng aking ama. Ngunit dumating ang araw na pinili ng aking ina na umuwi dito sa Bohol kasama kaming dalawa ng nakakatanda kong kapatid. Noong una ay hindi sang-ayon ang aking ama ukol dito dahil gusto niya sa Manila kami lalaki at mag-aaral. Ngunit mapilit ang aking ina kaya lumuwas kami galing Manila at lumipat dito sa Bohol. Bata pa lang ako noon at hindi maintindihan ang mga pangyayari. Pero ang kwento ng ina ko ay ayaw niya daw sa mga kamag-anak namin doon dahil masyadong nakikialam sa kung ano ang buhay na mayroon kami. Naiintindihan ko ang aking ina kung bakit mas pinili niyang umuwi sa lugar na kinalalakihan niya. Nang dumating kami sa Bohol ay mapayapa namin, naman kaming nanirahan. Pagkatapos ng ilang buwan ay sumunod ang aking ama upang makasama kami dito sa Bohol. Lumipas ang ilang mga taon, hindi diyan nagtapos ang aming paglilipat-lipat ng panini- ang ng tirahan. May isang araw na hindi nagkakasundo ang aking ina at ang kanyang mga kapatid, kaya lumipat kami ng tirahan. Hindi naging madali para sa amin ang mga pangyayari dahil masyado pa kaming bata para maintindihan. Hanggang sa nakapagbukod na rin kami ng tirahan namin at naninirahang mapayapa at masaya kasama ang aking pamilya. Nang tumuntong na ako ng high school, ang tiyahin ko ay umalok na pagpapaaralin niya ako sa pribadong eskwelahan sa lugar nila para may makasama siya sa kanilang bahay kasama ang maliit niyang anak. Dahil ang katuwang niya ay nagtatrabaho sa barko. Isang seaman ang asawa niya at mas gugustuhin nilang pamangkin ang kasama kaysa maghanap ng katulong. Kung tutuusin, parang nag-working student na rin ako doon. Ang lugar na ito ay sa Jagna, Bohol.
At malayo sa aking pamilya na nasa Loon. Ayaw ko man sumama pero wala akong magawa dahil na-enrolled na ako sa paaralan na pag-aaralan ko. Ako'y gigising ng madaling araw para magluto ng umagahan, maglaba, maglinis, magbantay ng pamangkin ko, at magbantay ng ukay-ukay ng, ti- ng itinayo ng tiyahin ko. Kung wala siya, ako ang pagbibilinan niya na magbantay nito. Mabuti naman ang aking pag-aaral at pagtitir, pagkat, pagtira sa kanila. Masam, masaya rin silang kasama at itinitrato nila akong parang anak. Ngunit hindi rin madali para sa akin na mawalay sa aking pamilya dahil madali akong nangulila ng paglalambing galing sa aking magulang, lalo na sa aking ina. Hanggang sa nasanay lang din akong malayo sa kanila kahit minsan ko lang silang makikita. Paglipas ng isang taon, nagbigla na lang ako na gusto ng aking ama na iuwi na ako sa amin dahil ala- ayaw ni, nila, niyang malayo ako sa kanila ng matagal. Masaya ako dahil makakasama ko na sila araw-araw at naiintindihan rin naman ng tiyahin ko na bumalik sa kanila. Kaya pagkatapos ng school year ay bumalik na ako sa aking pamilya. Hanggang ngayon ay magkasama kaming masaya at namumuhay ng payapa.